Hello Kitcheners, sa bidyong ito ay magluluto tayo ng creamy pasta o mas kilala sa tawag na carbonara. Narito ang mga sangkap na kailangan: spaghetti pasta, evaporated milk, all-purpose cream, mushroom, cheese, meatloaf o ham, sibuyas, bawang at pampalasang sangkap gaya ng black pepper, asin at seasoning. Maglagay ng konting mantika sa kawali at igisa ang bawang at sibuyas. Isunod ang meatloaf o ham at haluin hanggang maluto ng bahagya. Isunod ang mushroom, haluin at pagkatapos ilagay ang evaporated milk. Gumamit ako ng dalawang lata dahil nasa eight hundred grams ang aking lulutuin. Sunod ilagay ang all-purpose cream. Maglagay ng kaunting black pepper, asin at seasoning powder. Ilagay ang kalahati ng cheese at itabi ang natirang kalahati upang gawing toppings mamaya.
Haluin mabuti at hayaan hanggang kumulo o makuha ang ganitong consistency, at pwede na ito hanguin, palamigan at kainin. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like at share para updated ka sa mga bago kong video i-upload.